Hi guys! Welcome back sa aking channel. For today's vlog po, ang atin pong pag-uusapan kung paano po tayo magtatanggal ng ating oil seal sa ating front shock.
Ang una po
Una natin gagawin, tatanggalin na po natin yung ating uh, gulong sa harapan upang matanggal po natin yung ating front fender sa ating uh, harapan. So tara guys, simulan na po natin ang pagtanggal ng ating gulong sa harapan.
So yun guys, bago po natin tanggalin yung ating gulong, tanggalin na po natin ang ating brake caliper para sabay na po sila na matanggal po natin. So yan, tanggalin na po natin yung ating gulong. Yan.
So yan guys, kapag natanggal na po natin yung ating gulong sa harapan, tanggalin na po natin yung ating front fender para ma- magkaroon po tayo ng access sa ating front shock.
Gamit po yung ating Phillips screw, yan, tanggalin po natin yung tornilyo dito sa may magkabilang side ng ating front fender. Tanggalin din po natin yung tornilyo dito sa may ilalim po ng ating front fender. Yan. So magkabila din po yan, tatanggalin din po natin. Yan. So yun guys, natanggal na po natin yung ating front fender. So magkakaroon na po tayo ng access sa ating front shock para matanggal po natin ito. So yan guys, kita nyo, ang, ang laki ng tagas. Basang-basa na yung ating front shock, pati yung caliper nadamay na. So ganun po kalakas yung tagas ng ating shock.
So ngayon guys, tatanggalin na po natin itong ano, itong fork, itong shock, okay? Para mabuksan na po natin sa baba yung allen niya.
So yan guys, tanggalin na po natin yung ating shock. O yan, tanggal na natin. So kung makikita nyo guys, yan o, yan yung tagas, oh. Grabe, basang-basa. So yan, tanggalin na po natin yung allen dito sa ilalim. Yan. Tanggalin po natin.
So yun guys, kapag natanggal na po natin yung allen na tornilyo, uh, lagyan po natin to ng sakahuran para matanggal po yung mga langis sa loob ng ating fork. So yun guys, kapag natanggal na po natin yung ating allen wrench sa ating fork, isalin na po natin yung langis doon sa ating lagayan. So ayan. Kung makikita nyo po guys, napakarumi na po ng langis sa loob ng fork. Antayin lang po natin guys hanggang sa maubos yung laman na langis sa loob ng fork bago po natin ano, baklasin. Kapag naubos na po yung langis, yan, so tanggalin na po natin yung pinaka-cover niya sa ibabaw na rubber. Yan, so medyo tigas-tigas po yan guys. So yan, sinusungkit ko po yung ano, yung rubber para matanggal siya, pero dahan-dahan lang guys. So kapag natanggal na po natin yung ano, yung pinaka rubber cap niya, pwede na po natin hugutin yung pinaka shock niya sa kanyang ano, tube. So yan guys, gumagalaw na po siya. So yun guys, nahugot na po natin yung pinaka shock niya sa tube niya. So yun, no. So yan po yung tatanggalin natin guys, yung pinaka ano niya, oil seal na yun sa loob. So medyo matigas po yan guys, kaya medyo mahirapan po tayo magtanggal niyan. So tiyaga-tiyaga lamang po tayo guys para maalis natin siya, yan. So una po natin tatanggalin guys yung kanyang lock. So yun guys, oh, yan yung lock niya. Dahan-dahan lamang po na sungkit guys, makukuha niyo po yan. So yun guys, nakuha na po natin yung lock niya. So sunod po natin tatanggalin na yung kanyang pinaka oil seal guys. So yun, gamit lamang po kayo ng pansungkit. Ang ginamit ko po guys, ano, flight screw. Yan, so pupukpukin ko po yan guys para lumuwag siya. So medyo matigas po yan, kaya medyo matatagalan kayo. Tiyaga-tiyaga lang, makukuha nyo po yan. So yan, pinapukpok na po siya guys.
So yun po, sa haba-haba ng pukpukan guys, nakuha ko rin siya. Medyo natagalan guys, mat-, matigas eh. So yun, makikita nyo guys, natanggal ko na. So lilinisin po natin yan guys para makabit natin yung bago. Lagay na po natin yung bagong oil seal. Nilagyan ko po ng konting padulas yan para madaling ipasok. Yan, konting langis. Yan, ganun lamang po siya. Tapos, ah, lagyan niyo po siya ng sapin sa ibabaw. Pukpukin niyo po siya ng dahan-dahan. Medyo, medyo ano po yan, sensitive, maselan po yan. So, lagyan niyo po ng, ano, ng sapin sa ibabaw. Yan. So, ginamit ko po yung isang kaparehas niya and doon ko po siya pinukpok. Nilagyan ko ng kahoy para hindi po siya mag-, magka-damage. Pag nilagay na po natin yung oil seal guys, babalik na po natin yung kanyang lock sa ibabaw. So yan, oh. Lagay lang po natin sa ibabaw yan guys para hindi siya matanggal. Balik po natin, huwag po natin kakalimutan yan. So yan po guys, nalinis ko na po yung ating tube, saka yung ating mga ano, mga shock, saka yung spring po guys, nalinis na po natin yan. Para bago po natin ibalik, malinis na po siya. So yan guys, oh, pag ibalik na po natin siya, dahan-dahan. So unahin po natin ilalagay yung kanyang pusher sa loob. Ayan, oh. So huwag niyo po kakalimutan yung spring. Ilagay sa loob. So yun, lalabas po siya sa ilalim. Yan. So yan po, kapag nalagay na po niya yung ano, yung pusher sa loob, yan, lalagay na po natin yung kanyang spring. Yan. Tandaan niyo po guys yung pagkakasunod-sunod niya para hindi po kayo malito. So yung spring, after ng spring guys, sunod na po natin yung kanyang washer guys. Yan po yung washer niya. Susunod niyo po sa spring. Yan. Magkasunod po yan. Sure nyo po guys na maayos po yung pagkakalagay sa loob. Kasi pag ano po, paglagay po niyo yun, tumatagilid po yan. So dapat po pantay po siya, naka-flat sa loob. Tingnan niyo po yan guys. And then, isunod nyo po yung kanyang pusher sa ibabaw. So yan po yung nasa ibabaw niya guys, na pinakatubo. Yan. So ganun po yung magiging style niya kapag ba-, ibabalik niyo na po siya. Yan. Kapag nalagay niyo na po lahat, isunod niyo na pong ilalagay yung kanyang tube. Ayan, no. So ilalagay po natin siya sa harapan, sa may baba. Yan. So ganun po yung pagkakasunod niya guys. Yan. Ipasok niyo po siya dyan. Yan. So yan. Kapag naipasok niyo na po siya, ilalagay niyo na po sa ilalim yung kanyang allen wrench. Yung ating tinanggal po na allen wrench na tornilyo doon sa baba po niya sa ilalim. So lalagyan na po natin siya dyan. Babalik na po natin. Ayan. Linisin muna po natin yung pinakatornilyo niya.
So yan, ilagay na po natin. Yan. So higpitan po natin yan gamit ang ating Allen wrench. Yan. Higpitan po natin. Yung tamang higpit lamang po guys para hindi siya malostred. Kapag nahigpitan na po natin yung kanyang tornilyo na Allen sa baba, so ikakabit na po muna natin sa motor yung pinaka-shock niya guys. Doon na po tayo maglalagay ng langis. Yan, saka po natin lalagyan ng takip sa ibabaw. Okay? So ikabit muna po natin yung ating shock sa ating motor.
So yun po guys, uh, nakabit na po natin. Yan. So, yan, nakabit na po natin. Lalagyan na po natin ng ano to, ng oil. Taas dito. Okay.
So ngayon po guys, lalagyan na po natin siya ng pork oil. Tanggalin po natin yung kanyang tornilyo sa ibabaw. So dahan-dahan lamang po dahil tatalsik po yan guys eh. So medyo i-push nyo po ng konti. So yan, natanggal na po natin. Yan. After po nyan, tanggalin po natin muna yung pinakatubo niya sa, sa loob para hindi po tayo mahirapang magtanggal o maglagay ng langis. Okay? Kapag natanggal na po natin, kunin na po natin yung kanyang panakal. So yan po yung panakal ko, wala akong nakitang iba guys eh. So lalagyan po natin siya ng pork oil na one hundred milliliters guys. Okay? So one hundred milliliters po yung ating lalagay na pork oil sa loob. So yan po yung gagamitin natin na pork oil. Okay? So two hundred milliliters po yan guys, pero one hundred milliliters lang po yung ating lalagay. So yan guys, lalagyan, lalagyan po natin ng one hundred milliliters. Yan. So yan guys, one hundred milliliters na. So isalin na po natin ng dahan-dahan dun sa ating pork. Yan. So make sure lamang po na hindi po siya matatapon. Okay? So tara, salin na po natin guys. Ayan, naisalin na po natin. Okay. So nakapaglagay na po tayo ng pork oil sa ating shock. Yan.
After po natin malagyan ng fork oil, ibalik na po natin yung kanyang pinaka-pusher. Yan, yun po yung tubo. And then, dandahan na po natin ibalik yung kanyang pinaka-tornilyo sa ibabaw. So, medyo itulak nyo po ng konti kasi po lumalaban po yan pataas. So, yan, make sure lamang po na pantay po yung pagkakalagay po natin para hindi po siya ma-lost thread. Okay? So, lagay na po natin guys. So, yan guys, okay na. Ilagay na po natin. Naayos na po natin yung ating oil seal na tumatagas. So, yan, sure na, make sure lang po na okay na pagkakalagay nyo. Yan. So, yan guys, ganyan lamang po ang pag-, pagpapalit ng oil seal sa ating, uh, fork. So, hopefully na medyo nakakapagbigay po ako sa inyo ng kaunting kaalaman para po kapag gusto nyo po mag-D I Y ng inyong, uh, mga motor, so meron po kayong konting, meron po akong konting na-share sa inyo. So maraming salamat po guys sa panonood ng aking video. Please comment, like, and share po sa ating video. Maraming salamat po and ride safe po sa ating lahat. Peace out.